So, balik na tayo sa hotel. Ah.
Up.
Okay lang yun. Would you able to join me? I'm gonna, I'm just gonna put it on my vlog. Is that okay? Yeah. Okay, tayo. Itapat nyo lang. Tapat nyo lang ganyan. Yeah. These are my new friends in Vegas, you know. Okay, I'm, I live here.
You gotta pose like Elvis.
Yeah, like this.
This?
It's okay, it's okay, it's okay.
I love you.
Yeah.
Why can't you see?
Okay na tayo. Okay na yun.
All right, yeah, let's.
So ngayon na nga, ito nga pala yung second day na nandito ako sa Vegas pero pumunta na ako dun sa hotel. Doon na ako nag-check-in, hindi na ako natulog doon sa bahay ng aking tatay. Dadating nga pala yung mga kapatid ko, nandito nga pala ako sa elevator, paakyat dun sa aking room sa twenty-third floor. Napakahaba ng pila gawa ng may event daw dito, isa sa malaking event dito sa Las Vegas. Ang hotel na nga pala ng pinagtuluyan namin ay Westgate. Iniintay ko nga pala yung kapatid ko kasi nagbiyahe pa sila at sumakay pala ng eroplano, nandun pa lang sila sa airplane kaya matutulog muna ako dyan. Kung makikita nyo nga lang pala yung mga suot dito, talagang wala nang damit. Hindi naman walang damit pero may konti pa silang saplot. Thank you nga pala kay Tita Cynthia, yun pala yun ng amin nag-book ng hotel. Kung dahil sa'yo, ito isang privilege na makapunta kami dito at makapag-check-in dito sa Westgate.
Alam nyo ba
Ang hirap mag-book dito at ito nga pala, sumiksik na ako doon kasi sabi ko, pwede ba ako mag-squeeze in? Sabi naman nila pwede at pwede rin daw ako sumandal. Hindi ko nga alam kung sinusundan ako nitong dalawang to o ako yung sumusunod sa kanila kasi pareho yata yung floor namin tsaka magkatabi lang yata yung room namin. Gusto ko nga rin pala i-shoutout yung mga kamag-anak ko. Talaga ayaw niyo i-share yung video natin. Pag nako, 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 nakarating na tayo dun sa, <laughs> alam niyo na, sa tuktok, bigla kayong lalapit.
Video mo nga ito mga to. Pinapabidyo na tita.
Pag dumating daw, ayun.
Sabi nino?
Tayo na. Tita Bel.
Vegas! Tinan mo, ma!
Saan sa? Sakto yung mga damit sa'yo dun.
Ate Strat! Doon kami.
Ang haba kasi, kaya hindi makita.
Holy! Ganda!
Maganda yung ano, yung mga Inosente sa Vegas.
Mas matangkad sa'yo si Papa, di ba?
Yun lang. Yeah, <laughs> welcome. Picture, picture lang daw kunyari mga choco na ko tayo. At pag panis. Ito na yung ano ba? Ito na yung mga ito na yung mga ano, mga innocent.
Ay, maganda to bukas yung mga tao.
Welcome to Vegas, baby.
Yeah. <laughs> Ano yan? Hangover.
Hangover, baby.
Ito pala yun. That's not
Kumain kami.
Para mga turista. <laughs> Ano, Mark? Ano sabi mo, Mark? Ano? We? <laughs> Isa pa. Hindi pa, ano mo? We, ano sabi, ano ba yun? Ano yun? Ito nga palang Las Vegas, ito yung tinatawag na the city that never sleeps. Kasi parang twenty-four hours halos lahat ng mga kainan dito. Ang problema lang, wala talagang mga tinda dito ang kanin. Yun ang mahirap. Pag sanay kayo kumain ng kanin, hindi kayo marunong mag-adjust, magugutom talaga kayo dito.
Oh, Las Vegas.
Ito yung Resorts World. Ito yung mga aking kaibigan.
Kaya umaandar bago mag... Pwede ka naman eh. Pwede naman dito pa sa baliktad. O, tapos.
Okay na.
Ganito, ayan, ayan.
Seven!
Uy, sa panalo. Ay, wala.
Ba't wala?
Ha?
Ito oh, tatlo.
Isa pa?
Oo nga, tatlo.
Uy, tanga!
Ay, hindi umabot.
Ah, konti na lang oh.
Oh, sayang, three hundred.
Shit!
Sige, Gina, go.
three hundred sa ano.
Huwag mo nang pindutin kasi.
Ay, ito lang?
Oo.
Uy!
Ang sabi, golds, bar seven.
Ay, ano ito eh? Oh.
Ang ginawa mo? Ayun. Gold bar. O sige, Gina. Alam mo kung bakit? Papit, pandito ko sa return to game.
Return to game.
Paisa ako kasi swerte yung kamay ko eh. Di ba, wild? O ilan?
Yeah, boy!
Sabi ko sa'yo eh. O go.
Six years.
Isa pa?
Dapat tayong lahat. Si Mark, si Mark muna, si Mark.
Isa pa? I'll go.
Mark, ikaw, hatakin mo. No, no, hatakin mo. Hatakin mo. Yan. May kapangyarihan talaga si Mark. Yes, sir. Yan, ikaw na nga po.
Yeah!
Tangin si ano.
Let's
<laughs> One dollar.
Oh, two thirty?
go! Go, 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 go!
two thirty.
Ikaw lang, step.
More, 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 more.
two thirty.
Okay.
<laughs>
Oo. Go mo dyan na.
Okay, ready and let's go.
Oh.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Silver. Wild. Yeah, meron, meron. Ay.
Ah!
<laughs>
Oo, tawa.
Cents.
At least napalitan ang pera mo.
Ah.
Go.
<laughs> Nabalik na yung pera mo, yari ka na.
O, pa, pa, paano ko igaganon ulit sa iba?
Wag na. Sumusubo ka? Ah, tara, dito.
Oo nga, susubukan.
Dito. Wag dyan, wag dyan sa gold bar.
Ano to? Two cents lang, oh.
Eto, Gina, ito. Ito, red tal-, tamiles. Ito, red tamiles.
Sure ka?
Pili ka, ito or ito. Ikaw mag ano. Yan, sige, go.
I feel.
No, no, sa atin. forty cents lang din. Huwag ka nang umupo.
Ka, mananalo ako.
Ito.
Ay.
Yeah.
Teka lang, ako muna, ako muna.
Ikaw na, halika na!
O, Jamie, ikaw na. Hatakin mo, hatakin mo. Bilis na. Doon, hatakin mo.
Ilan na to?
Basta, hatakin mo. Lahat tayo. Nanalo tayo ng malaki. O, Jill, ikaw, hatakin mo.
Gina, pati nga gano'n.
Kung na ano nga gawin sa pagod tayo eh.
Hatakin, ito, ito, ito. Sige.
Wala sa promo.
Taas. Jill na mapangit ha. O, ikaw. Si Mark na, si Mark.
Mark, isang gano'n.
Mark, ikaw na.
Eh kasi, na, alam mo ba't yung ginaganyan, lalo natatalo?
Nagaganyan to mo. Ayun o. One, two, bar.
Ha?
Tayong lahat, tayong lahat.
We wish you a Merry Christmas, <laughs> Bar.
Ano, nangalan Wag niyo naman.
Ay, ang pangit!
Ikaw na, ikaw na.
Cash out.
Wag, wag, bakit?
Doon na ulit. Mas maganda doon, nakakaasar eh.
Magkano?
Nanalo na ako eh.
Magkano ba yun kanina? Ron, magkano ba yun kanina?
forty cents.
Ha? Ano kanina?
Wag, wag, wag. Pangit dyan. Dito.
Magkano kanina yan, Mark?
Ha?
Magkano kanina?
Dito, Chinay.
Ay?
Ako kasi pigilan, hindi ko tinanong.
May palakad-lakad.
Okay lang siya magpalakad-lakad, pero teka lang naman.
Wala akong narinig eh kasi may ano ko eh.
Hindi na, wala ko makala.
Pero may palakad-lakad dito. <laughs>